Hmm, dugo.
Kailangan natin gamutin yung sugat mo, ate. Baka magkapeklat ka pa.
Naku, wag na. Konting galos lang to. Mawawala rin yan.
Ate, ate, I insist. Kundi rin naman dahil sa akin.
Ah, may sakit pala.
Ay, sorry.
<laughs>
<laughs> Kundi dahil sa akin, hindi ka mapapabarangay. Ayan.
Para saan yun?
Hayaan mo na ako, ate. Sabik din kasi ako sa kapatid eh. Tsaka wala rin akong kaibigan sa school kasi transfer lang ako. Tsaka napagtutulungan ako ng mga tropa ni Valerie. Kaya sabik ako sa kaibigan tsaka sa ate.
Huwag kang mag-alala, Ayen. Andito lang ako, hindi ka nag-iisa. Okay? I can be your ate and your friend.